Pagkatapos nga naming umakyat sa bundok ng Dos Hermana, nagdesisyon kami na maghanap ng mga seashells para may maiuwi kami sa Sibale Island.
Actually, pangalawang laot na namin to sa pangunguha ng mga liswe o red mouth. At ito yung mga nakuha namin kanina. Aabot na ito ng siguro mga walong kilo. At bumalik ulit kami para madagdagan. Paanod ulit kami papunta doon. Ayun sila oh.
May malaking budyong. Wuhuy!
At sa aming paulit-ulit na pagsisid, may nadaanan kaming isang pirasong budyong o helmet shell. Ang mga helmet shell ay pinagbabawal na kuhanin dahil sa kakunti na lang ang kanilang bilang.
Halos magpaya kaya paya pa. <laughs> Huh! Kalamat usa oh. Yan oh. Mayroon pa isa. Woo! Nagsisilabasan na naman yung mga helmet shell oh. Ang laki. Ano masasabi mo ngayon ka lang nakita na?
Laki ng laman.
Laki na oh. Whew.
Yung mga helmet shell na to, siyempre na-curious lang natin, gusto lang natin makita. Na-curious lang tayo at gusto lang natin siya mahawakan and then makita. Pero hindi natin siya kukuhanin, ano? Kasi bawal nga talaga siyang kuhanin. May batas na eh, pinagbabawal talagang kuhanin yan. Dahil nga kukunti na lang yung bilang nila.
Hindi naman ito maano na.
Oh, hindi naman mabalik yan. At wala.
Walang malala ito.
Ngayon lang ulit kami nakakita niyan. Ah, nakadalawa na kami.
Hello?
<laughs> Yung two years na nakalipas, nung pumunta kami dito, na sobrang dami talaga nila na nagsilabasan dito sa area na to. Halos kung kukuha ka ng singkwenta, eh baka aabutin. Ganun kadami. Nagsisisid kami ng liswe at nakadaan kami ng dalawang piraso.
Hindi kalayuan doon sa dalawang bujong na nakita namin. Tapos mayroon ulit kami na daanan na dalawang piraso ulit na mas malalaki kaysa doon sa dalawang piraso. Huh! Naka, nakakain na grabe.
Grabe na!
Imagine mo yon. After um, two years ago nang bumalik, nang pumunta kami dito, huling pumunta ko dito. Sobrang dami nila at ngayon ito, nasaksihan ulit natin yung kanilang paglabas. Nga lang ay mas kukunti ngayon kumpara noon. Tara, silipin ulit natin. Huh! Ang laki!
Oh, meron na naman dito.
Oh, meron na naman daw. Meron pa doon, meron pa doon. Tara, tingnan natin pa.
Eh,
Wait, ano ba kakalay?
wait lang, ganda ng vlog. Hala? Dalawa na naman?
Meron pa dalawa. Tingnan natin.
Doon pa ba?
Ang laki din, ang laki.
Tatlo, apat na. Maganda vlog ka lang.
Apat pa.
Lima!
Gulpe!
Lima! Ang dami.
Limang pirasong budyong!
Ang dami. Una, nadaan kami ng dalawa, tapos nakadaan ulit kami ng another dalawa, tapos ito, nadaanan namin anim na magkakasunod-sunod.
Halos ang pagitan lang nila ay tig isang dipa. Grabe. Nasaksihan ulit natin yung paglabas ng mga budyong na hindi natin inaasahan. Actually, kaya kami dumayo dito sa isla na to ay para akyatin lang namin yung bundok ng Dos Hermanas. Wala kaming plano na maghuhuli ng mga isda. At yun, <clears throat> bago kami umuwi, nag-decide kami na sumisid sana ng liswi. At ito, hindi lang liswi yung nakita namin, kundi din yung maraming budyong na nandito sa area. Nakaka-amaze na may mga ganun pa. Hanggang ngayon ay mayroon pa rin tayong nakikita na mga ganong uh, creature ano. Kasi sa ibang probinsya talaga nauubos na ito dahil kinukuha nga ng tao. Pero tayo, hindi naman tayo abuso at ito ay uh, kinuha, tiningnan lang natin and then ibabalik natin.
Muli, ibinalik na namin sa ilalim ng buhangin yung mga budyong. At ito, ito na yung time para iiwan namin sila doon. Nakatuwa lang dahil ngayon nasasaksihan pa natin yung mga ganito. Huh, dami. Alam mo, ay, alam mo sa totoo lang, anong nakita namin ito dati pa, two years na ang nakakalipas. Akala ko yun doon ko lang siya masasaksihan at uh, na, napakalaking <clears throat> napaka napakapalad namin dahil eto nasaksihan ulit namin. Actually, ibinalik na nga namin yung iba, lumalangoy kami papunta doon at may nadadaanan pa rin kami ng mga helmet shell. Wow. Grabe. Nakakapagod. Sobrang nakakapagod lumangoy, sumisid, paulit-ulit. Pero nakaka-enjoy naman. Ito na pala yung mga laceway na nakuha namin, oh. Yan, oh. Dami. Hmm? Ah. Sa twenty kilos na. Buhat ba ka? Mga nasa twenty?
Grabe ba, twenty.
Hindi, hindi lang twenty?
Ba baka pagbusog mga nasa thirty ito. <laughs> Gutom na ay.
Nainitan eh. Nara ka bula dama-damaon.
Lagi. Ay, ako mahugas sa nila. Hmm? Taro si Bala.
Ay, parang mag-uubos. Ayos na yan.
Hmm. Ah, mabang.
Hati kami, oh. Hating.
Ating kapatid.
Mm. Cake.
Kaya kapal.
Halos masunog. Kali brother, ay mo kaling solo.
Ako, ang init naman ng hangin na yan.
Mm. Mm.
Naubos ng isa yan.
Mm. Mm. Let us pray. Lord, thank you po sa tanghaling ito. Salamat, Panginoon, sa biyaya na patuloy niyo pong inaabot sa amin sa mga pagkain ito, O Diyos. I pray na inyo pong linisin at pagpalain. Magdulot ng lakas sigla sa bawat isa. Ito po ay aming tinatanggap. In Jesus' name I pray. Amen.
Ang tasa son. Kalik. Buro mainit.
Buko ah.
Hindi ito kayang ubusin.
Mm. Buko ah. Nag-init kinuya pa itlog. <laughs> Mm. Okay, nantig usa kita. Mm.
Halos hindi pa makita ng bayadan.
<laughs> Napang laman pa.
Uy, yun ay hindi pa makita na sobrang inat.
Mm.
<laughs> Ang nabuhi. <laughs>
Hawit ka. Sabaw baga pa pa.
Yan, makita ng taklab.
Ano?
Kaya nga, mm.
Grabe.
Thirty! Toto! Ah, si Thirty, sinalubong tayo. Kuya Thirty. Ate Akea, hi. Where's Mama? Ay. Touchdown! forty-five minutes. Nandito na ulit tayo sa Sibale Island. Ganon kabilis yung ating takbo. Ahay, ay, ay. Thank you Lord sa maayos na biyahe.